Mga universe, may second batch pa ito. Ayan. So, gising pa yung mga tropa sa labas eh, yung kapitbahay natin. So, share pa natin to. Ayan. Mangkok na lang pinadala ko para sigurado. Ayan. Kasi wala nga ang plastic. Ayan. Right. Thank you, thank you talaga sa nagbigay. As may bibigay din natin sa kanila. Ayan. What's up mga kadadas ka universe? Ayan, this time eh, paalis na tayo ng warehouse. Ay, paalis na tayo dito sa Cavite, sa bahay. So, ito yung karugtong kagabi nung aking uh, unboxing dun sa mga dilis na shinare sa atin ng ating uh, katropa, no? Ng ating uh, kapatid, ng ating kabrother. So this time, kagabi namigay na ako. So this time naman ay uh, mamimigay, dadala ako sa warehouse, sa trabaho sa Mandaluyong. Tapos magdadala rin ako kay Bianan, sa kapatid ko. Ayun oh, guys, ang dami oh. Ayan, so ang dami yan. Ayan. Ilan to? three, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So, kung sino yung mabibigyan natin sa warehouse. At uh, bibigyan natin yan sa mga katrabaho natin, sa driver. Yan. Kung sino-sino pa yung mga pwedeng bigyan, di ba? So, yun, thank you, thank you pala talaga dun sa nagbigay ng blessings na to kasi ibibigay, i-share din natin, no, para matikman nila. Masarap, guys, yung dilis, no? Masarap. Hindi siya maalat. Yan, so, ito pa, meron pa nga, oh. Ayan, oh. Yun, meron pa natira. O, diba? Napakadami. Ayan, oh. Yan, napakadami pa. So, ito, uh, may bibigyan pa tayong mga kapitbahay dito. Uh, so, yun. Yan, napakadami yan. So, alright, yun lang. At uh, salamat ulit doon sa mga sa nag-share ng blessings na to. Thank you, thank you. Ayan, bye-bye. Yo! Ayan, good evening. Nakikita niyo to, di ba? Ayan, box. Na-surprise ako kanina. At uh, na-starstruck ako kasi may nagpadala sa akin. Hindi ko na lang pinapanood to sa mga... This time, may dumating sa akin na... Charan! May nagpadala. So, shout out sa'yo.
Ah, hindi ko na i-mention ang pangalan, hindi ko na i-mention ang uh, lugar kung saan galing ito. Pero to legit guys ha. Ito ay dumating kanina uh, mga alas diyes ng umaga. Ngayon ay linggo, no? At dumating to kanina. Ayan, deliver ng uh, Flash Express. Shout out kay Kuya sa nag-deliver. Ayan. So, thankful tayo. Thankful kay God kasi may nagtiwala sa atin at may nag-share ng blessings na to na hindi ko alam. Pero may sinabi niya na sa akin kung anong laman nito. Pero siyempre, mas maganda pa rin na makita natin. Yun nga, katulad ng nasabi ko kanina is pinapanood ko lang to na may nag-unboxing doon sa mga sinusundan nating uh, mga sikat na vlogger na talagang na-excited sila at na-excited ka kung ano yung laman ng box, di ba? So ngayon, may experience na natin. At uh, maraming maraming salamat doon sa ating uh, isa sa mga tropa na talagang nagbigay na to. Ayun. Kala ko kasi nung piniim niya ako at tinawagan niya ako, akala ko kasi is uh, joke-joke lang or prank or budol, ganun. Sorry to say that budol lang kasi uh, yun lang naisip ko. Pero this time, alam ko naman na sincere at totoo yung sinasabi niya. Kaya lang, na-surprise talaga ako kasi nga, uh, biro mo, ikaw, do you imagine, binalot pa nila, uh, yung ano pala na to, yung bayad sa courier, at sinagot na rin nila, di ba? How, how blessed we are. Tapos, na-surprise pa tayo. So, buksan natin. Iyon o. So, selyado yan guys ha. Kanina, kanina ko pa to dumating dito. Yun nga, sabi ko mag alas diyes. Pero hindi pa rin ako maka, ano, maka-move on. At hindi ko pa rin ma, ma set aside sa isip ko na talagang may nagpadala sa akin ng ganito. Di ba? I-unbox natin. Surprise talaga. Kasi ang kadalasan na ina-unbox ko ay ano, Lazada or Shopee. This time, isa sa talaga sa mga solid nating uh, katropa or nagsusupport. Ayun. Talagang, you know, thank God talaga kasi pinapanood ko lang ito, di ba? <laughs> Talagang selyado guys, so hindi mo alam kung saan saan bubuksan. So, syempre, tirahin na natin to. So, ito pala guys, ay uh, ibibigay ko rin, i-share ko din, oh, dun sa kay Aisen, sa warehouse, tsaka dito sa mga kapitbahay natin. Kasi madami ito eh. Alam ko madami to. Mahigit to, siguro expected ko dito mga mahigit dalawang kilo or more or less two kilos or umaabot ng three kilo. So, malalaman natin kung ano to. Sinabi niya na sa akin to eh, yung uh, laman. Pero syempre, hindi pa rin natin nabubuksan. So, kailangan malaman natin kung ano yung uh, tunay na laman.
Kunin ko ang camera. Ah, charan! Punong-puno! Wow! Yan, di ba? Oh. Punong-puno ng tuyo. <laughs> You know? Yan. Thank you, thank you sa'yo. Sa'yo, sa nagpadala. Thank you, thank you talaga. So, akala ko naka-plastic siya. Yung pala. Hindi ko na makakalkal, ha. Ayan, oh. Talagang ang napakadami. So, hindi lang to dalawang kilo, guys. Hindi lang to dalawang kilo. Napakadami. Ayan. So, maraming mabiblesingan natin na yan. Mabibigyan natin. Ayan. Sobrang dami. Sobrang blessings talaga na to. Kasi warehouse, tapos si I C N H K, tapos tao sa baha, sa Mandaluyong, mabibigyan ko lahat sila doon. Kasi paparte-partehin ko rin to. Yun. Napakadami. May almusal na ako bukas, guys. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. So yun lang, guys. Napakadami. Thank you, thank you talaga sa nagpadala. Ayan. Hindi ko nakakalkalin kasi puno naman talaga siya. Hindi natin maikakal ang puno talaga. So ano to ha? Napakadami. Grabe. Ayan. Kaya maraming maraming salamat sa iyo sa nagpadala na to. Ayan. Sabi niya kasi ayaw ko na i-mention yung pangalan niya, yung, yung address niya. Kasi pag bining, binanggit ko yung probinsya, ibig sabihin may clue na kayo. Di ba? So yun. Maraming maraming salamat sa iyo at sa iyong pamilya. Ingat ka palagi sa hanap buhay mo. Yun. Lalo sa ganitong proseso ng hanap buhay. Ayan. Alam niyo na kung ano yung hanap buhay niya.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Ayan. Ingat ka palagi at uh, palaging sana marami kang huli, mauwi sa pamilya mo at maibenta para makatulong sa inyong financial. So blessings to. Ayan, galing sa inyo, gal- galing kay God na napunta dito sa akin. So yun, maraming maraming salamat guys at uh, salamat at i-share ko rin to kasi, di ba? Kung, kung ibibenta ko to, napakarami to. <laughs> Pero hindi, kasi share sa atin at i-share din natin. Alright, bye-bye! Salamat, salamat talaga. Salamat sa support at um, hindi man ako yung makabalik sa'yo ng, uh, ng blessing, pero si God makakabalik sa'yo ng blessings na higit pa dito. Yun. Bye-bye! God bless! Salamat! Dada's Universe. Thank you. Love you all. Bye.